Unang-una, pareho kayong single parents. Jen, kamusta ang relationship mo with AJ's father, si Patrick?
Okay naman. Ano naman, okay.
Mm-mm.
As in okay. Happy naman ako for them.
Anong, yeah.
Kung ano man yung, and then, importante naman kasi, Hearty, meron kang, di ba, meron kang peace of mind. Walang magkakagalit, hindi nag-aaway.
Mm-mm. That's right.
Yun ang importante, hindi talaga.
Mm-mm. And now that they're getting married, I mean, how do you feel about that?
I'm happy for him.
Mm-mm.
And finally, di ba, nakakita na rin siya ng taong makakasama niya forever.
Yes, that's nice. Eh, Mark, ikaw, kailan ang baptism ng iyong baby?
Yes, Hearty. This week na. This week na. And ako, I'm so excited dahil, ayun nga, mapapabinyagan ko na si Ada.
Mm-hmm.
And dun sa mga haters before or yung mga bashers na bakit ko daw kinahihiya si Ada.
Nako! <laughs>
O yun, magsasawa sila sa pictures ni Ada sa Instagram ko.
That's right. Mm-mm.
Ayan. So yun lang naman, hintay ko lang naman na mabinyagan si Ada bago ko ilabas yung pictures niya sa public.
Mm-hmm. Yes. Ikaw, Yasmien, ano namang ipapayo mo sa kanilang dalawa bilang single sila? And ikaw, you're so happy with your life and you're super over na that stage. What's your advice sa kanila?
Advice ko sa kanila, kayo na lang. Hindi, joke lang. <laughs>
<laughs>
Hindi, joke lang. <laughs> Yun lang. <laughs>
Ano, so yun din nga.
Advice daw.
Teka,
<laughs> Advice daw, Yasmien.
Jen, ano bang, ngayon medyo nakahinga ka na, you've got things in place, you're okay and everything with your career.
Yes.
When it comes to relationships, ano pa ba yung wino-wish mo? Like, ano yung wish mo na makuha mo or type of guy na makasama mo?
Hindi, importante lang siguro yung mamahalin ako kung sino ako.
Mm-mm.
Especially yung anak ko. Kumbaga parang Hearty, di ba? Alam naman natin, single mama ko.
Mm-mm.
And kung mamahalin ako, kailangan mahalin din yung bata.
Of course.
Parang ano na yun, package na yun.
Yes.
<laughs> Di ba?
Mm-mm.
And yun, hindi ako lolokohin, mamahalin ako ng buong buo, di ba?
Mm-hmm. Mm-mm.
And ano ba? Yun. Yun lang.
So you're looking for a mature love, di ba?
<laughs> Oo naman. Kahit sino naman, di ba?
Yeah.
Si
Pero
Oo, kahit sinong
Mark,
dati hindi natin...
babae naman, di ba?
mature si Mark.
Kaya nga eh, papunta na ako doon.
Si Mark.
Mark, ako pwede ako mag-advise sa inyong dalawa.
Go.
For me, whatever it is, what's important is friendship. Because sometimes if there are people that you're together for a long time and then pag nag-break kayo, you can't even be friends. So you guys have something special already going on.
Yes.
No matter where life takes you, you'll forever be in each other's life. So, alagaan niyo yan.
Correct. Hearty, can I just add? Parati ko sinasabi sa lahat ng mga tao, pag tinatanong kami kung may chance ba kami magkabalikan, parati ko sinasabi sa lahat na grabe yung friendship namin.
Yeah. Mm.
Yung friendship namin, 10 years na, di ba?
Oo. Mm-mm.
Siguro pag naging kami ulit, Hindi mo masasabi kung anong mangyayari,
Mm.
Oh, ibig sabihin, may chance?
di ba? Ang relationship, hindi mo alam, di ba?
<laughs>
Boyfriend, girlfriend relationship, hindi mo alam kung matatapos na ba o hindi, di ba?
Yes. Yes.
And kung magbe-break kayo, hindi mo alam kung maganda yung break or yung friendship namin forever.
Oo.
So yun yung mas ayokong masira yung friendship na yun.
Yes. Tama. So, in case ma-miss lang yung isa't isa, pero walang commitment.
Yeah.
Anyway, you guys can promote
Oo.
Kiss!
Rhodora X.
Rhodora X po, ang pagtatapos po, itong linggo na lang po na ito.
<laughs> Yun na, Rhodora X po.
Sana po suportahan niyo po. Huwag po kayong bibitiw hanggang sa pagtatapos. Sana po mahalin niyo at huwag kayong bibitaw. Diyan lang kayo.
Yes. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta at hindi bumitaw sa Rhodora X from day one.
Please.
At ito po, last week na po namin.
Yes.
Naku, abangan niyo po dahil napakaganda ng ending ng Rhodora X.
Yes, saka ano, I'm sure matutuwa po kayo sa ending ng Rhodora X kasi hindi nyo ine-expect yung magiging ending niya.
So again, congratulations guys. Ang taas ng ratings, you're consistent.
Thank
So huwag
Thank you.
you.
niyo pong kalimutan ang Rhodora X. Ako naman po, mga kapuso.